Nakakuha na tayo ulit ng booking mga kapwa natin. Papuntang Century Peak, Ermita, Manila. Abono din to. Pero walang nakalagay dito kung magkano yung abono. one twenty-five yung shipping fee sa B B U International natin pipick upin dyan lang sa may Roxas Boulevard. So tawagan muna natin to kung magkano to. Ayun, nag-ring. Hello, good evening. Lalamove for pick up.
one thousand.
one thousand, okay, coming, coming. So ayun. one thousand daw. Puntahan na natin to. Grabe, magmala ano tayo dito. Parang driving course lang. Walang madaanan. Traffic corner. Yan. Walang madaanan. Kaya makakaliwa. Hindi kasya. Ito yung mahirap pag ano, uh, motorcycle yung dala natin or rider tayo ng Lalamove. Kasi tulad nito, sobrang traffic, rush hour ngayon. Anong oras pa lang? Alas siyete twenty-seven pa lang ng gabi. Napaka-traffic talaga. Ayan, Laguna. Dito na tayo sa pick up. Tawagan natin yung customer. Hindi tayo sinagot. Text na lang natin to.
Twelve seconds later.
So ayun, pagkain yung ano, items. Pipicturean natin to bago tayo pumunta sa drop off.
Malapit na tayo sa drop off kaya tawagan natin tong customer. Ay, kaso walang nakalagay number ng customer. Yung number nito yung nagpadala. Tawagan natin yung nagpadala kasi dito sa Century Peak sa Malate ay matagal yung mga ano dito, yung mga chikwa. Karamihan to mga chikwa. Hindi tayo sinagot ah. Chat. Pag di tayo sagutin, chat na lang natin.
A few inches later.
So na-deliver natin dito sa Century Peak mga kapwa natin manlalakbay. Dito sa Century Peak sa may Malate. Kaso inabot tayo ng mga thirty minutes dito sa kakaantay ng mga ng ating customer. Chinese yung customer kaya matagal sila bumababa. Kasi nasa ano yata elevator, elevator yata yung problem na ito sa ano building na to. Ito yung pangalawa nating kita ngayon. So one twenty-five, magkano kayang kitain natin? I-complete na natin to. Grabe kanina pa tayo mga kapwa natin, mga four something tayo nagsimula, nakadalawang booking pa lang tayo, tapos mag alas otso na ng gabi.
Sobrang tumal. Magkano kaya yung ano natin? So kumita tayo ng one hundred twenty-five pesos yung komisyon ng Lalamove. one hundred yung earnings natin sa pangalawang uh, booking natin. Antay naman tayo ngayon ng booking. Kaso sobrang tumal, wala masyadong pumapasok. So naka two hundred four pa lang tayo. Simula alas kwatro. So antay-antay lang tayo ng booking. Uh, sana, sana may makuha tayo. Ito Robinson Place, pupuntang De La Rosa. Dito lang to sa may gilid. Sa Salcedo, ang layo, five kilometers. five kilometers, pero pamasahe magkano lang? sixty-nine pesos. Kaya abono na lang yung kukunin muna natin ngayon. Sana makakuha tayo ng may abono. Ito Manila Pasay, San Andres Bukid, three kilometers lang yung pick up niya. C O D four thirty. Wala nga ano. Sobrang layo na pick up. Talo sa gas. Hanap pa tayo ito. Multinational, um, okay sana. Kaso zero ka naman pag, pagdating doon, walang makuha. Antay-antay lang tayo.